Wala pong discretion ang ibinigay sa akin. O, maliwanag yung walang discretion na ibinigay. Basta excess revenue.
Ang pakiusap ko lang, kung maaari, kung magkakaroon kayo ng mga ganong provisions in the future, wag lang po sana yung, kung wala na, wag, di na rin tayo papayag dito sa Senado ng ganon.
Yan ang pakiusap ko sa Kongreso.
Di na rin tayo Papayag kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health. Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag nyo kaming utusan.
Yung ninanakaw ninyo eh. Tapos magtataas pa kayo ng buwis para daw sa PhilHealth na naman. Anak ng... Ito ho, coming from the heart. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya.
Ang kapal ng mukha nyo!
Na trilyong piso, magbubuwis ka na naman. At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo.
Sige.
Kinikilabutan ako dito sa balitang ito eh. At ako po'y humihingi ng pangunawa sa baka po masyadong masakit na salita, no? Kayo ba'y talaga bang sukdulan ng kawalanghiyaan ninyo? Mawalang galang lang po, ah. Sorry po, hindi naman sa lahat. Kayo ba'y manhid? Kayo ba'y walang pakiramdam? Kayo ba'y insensitive? Nagpapanukala ngayon na naman ang Kongreso. Napatawan po ha, mula 6 hanggang 12%. Kumbaga, dagdagan pa yung kasalukuyan pong mataas ng buwis, kakataas lang nito eh. Doon po, mga kapatid, sa sinasabi nga na matatamis na inumin natin, okay po naman nga sana. 'Di ba? Pati po itong ating 3-in-1 na kape. Nagtaas na po sila ng buwis dito eh. Gusto ho nilang gawin na mula 20 hanggang 40% yung pong buwis dito. Ang adhikain nila para daw mabawasan yung kumukonsumo ng mga matatamis na inumin.